Araw nga ng linggo yan mga Marikoy at napagpasyahan nga namin na dito kumain sa aming pinagagawang bahay. Kita nyo naman mga Marikoy, yung aking kapatid na bunso mga Marikoy ay nakikisalo at nakikigulo na rin sa aming kainan. Nahulog pa nga yung isang manok dyan mga Marikoy at meron pa ngang humihingi. Kaya naman tinabi na namin yung isang manok dyan. At ayan nga, habang nagbibideo ako dyan ay siging pakyut nga itong aking kapatid na bunso mga Marikoy. Giding tingin sa camera. Kinabukasan nga ay tanghali na mga Marikoy ay dinalhan na nga lang namin ng pagkain itong si Papa. At ayan nga ay gumagawa na sila mga Marikoy sa ating bahay. Ang ginagawa nga po pala nila dyan mga Marikoy ay bubong na. Magtatrases na nga po pala sila dyan ng pagpapatungan ng ating bubong mga Marikoy. At syempre yung kapatid ko,
Patay.
Ha?
madam, ayan o, diba? Mukhang madam, kapamaywang pa.
Nakaano? Nakaganyan pa siya.
Papa, bye.
Uwi. Uwi. Ikaw uwi.
O, diba? Pinapauwi pa nga niya si Papa. Nakakatuwa nga lang mga Marikoy dahil nga magkakaroon na tayo ng bubong. Kahit nga napakadami pang gagawin dyan sa bahay mga Marikoy, pero malapit na rin siyang matapos. Kung iisipin mo mga Marikoy, parang ang tagal-tagal niyang matapos, pero i-enjoy mo lang at matatapos din to mga Marikoy. Lagi nga pala kaming pumupunta dyan sa pinapagawa naming bahay mga Marikoy. At syempre kapag may kulang sa pinapagawa naming bahay, punta agad kami dito sa hardware mga Marikoy. Next nga po pala namin pinuntahan dyan mga Marikoy ay itong tiles na para sa gagamitin sa bahay. Namimili na nga po pala kami dyan ng ilalagay namin para sa C R namin. Syempre yung hindi dapat madulas. Kaya napagpasyahan nga namin ni Sheena na itong kulay gray na tiles nga ang aming ilalagay doon sa aming C R. Namimili pa nga kami ng aming tiles na ilalagay sa aming floor mga Marikoy. Kaya naman habang namimili kami dyan ay sobrang hirap nga dahil nga ang dami ngang magaganda dyan. Syempre pinag-isipan muna namin mabuti kung ano yung gusto talaga namin na tiles na ilalagay namin para sa C R namin at para sa floor namin. Kaya naman puro tawad nga ang ginawa namin dyan sa may-ari ng tiles mga Marikoy dahil nga marami din naman kaming bibilhin. Ang dami nga magaganda sa aming mata mga Marikoy kaya nahihirapan din kaming mamili kung ano yung ilalagay namin para sa floor namin. Mabuti na nga lang at nakakita na kami ng para sa C R namin mga Marikoy, kaya naman ang hahanapin na lang namin ay para sa floor. Yung nakuha nga pala namin dyan na gustuhan naming tiles para sa floor namin mga Marikoy ay kulang pa nga kaya i-deliver na lang nila yon. Hindi din nga po pala biro ang magpalagay ng tiles mga Marikoy dahil sobrang mahal din pala nito. Kaya naman tiis ganda tayo mga Marikoy para lang mabili natin yung mga gusto natin.
At ayan nga mga Marikoy, ay nagpapasya pa nga kami dyan kung ano yung gagawin namin dyan. Tumitingin-tingin pa nga kami dyan mga Marikoy kung ano talaga yung napupusuan namin. Hindi pa nga kami nakontento ay umikot-ikot pa nga kami dito sa mga tiles na bibilhin namin mga Marikoy. Mas maganda kasing pag-isipang mabuti mga Marikoy ang ilalagay natin para sa ating bahay kasi kapag hindi mo siya nagustuhan, hindi mo naman siya pwedeng ipabakbak mga Marikoy dahil magbabasag ka na naman ng tiles. Kaya dapat bago kayo bumili mga Marikoy ay pagpasyahan nyo muna ng inyong mga partner para naman hindi masayang yung mga bibilhin nyo. At ayan nga, seryosong seryoso nga kami dyan sa pamimili ng tiles mga Marikoy. Alam nyo ba na ang unang napili namin ay hindi naman talaga namin kinuha mga Marikoy. Ganon kasalawahan ng aming mata mga Marikoy. Pero yung pangalawa naming napili mga Marikoy ay iyon. Talagang pinagpasyahan na namin na iyon talaga yung kukunin dahil sobrang nagandahan kami. At tumingin na nga din kami dito ng bowl para ilalagay sa aming C R kasi dalawa yung C R na pinapagawa namin, isa sa baba, isa sa taas. Namimili nga lang pala kami dito ng design mga Marikoy. Grabe mga Marikoy, pati pala bowl mahal na din. Yun nga lang mga Marikoy, wala tayong choice kahit mahal bibilhin natin para lang magkaroon ng bowl yung ating C R. Sa wakas nga ay nakapili na tayo mga Marikoy, kaya naman umuwi na tayo. At next nga natin gagawin dyan mga Marikoy, syempre yung mga switch naman ng ilaw. Kapag nagpapagawa ka talaga ng bahay mga Marikoy, napakadami talaga ng kailangan para bago magawa yung bahay mo. Namimili naman kami dito para sa switch ng ilaw namin mga Marikoy. Sa D I Y na nga lang kami bumili mga Marikoy ng aming switch ng ilaw. Pati nga ilaw mga Marikoy ay pinag-iisipan namin kung ano yung ilalagay namin para sa aming bahay. At yun lang po mga Marikoy, salamat sa panonood. Bukas ulit!